Magandang oras, magandang araw. So, andito naman tayo, may i-share naman ako sa inyo. Ito mga gawa, kahapon, nagpalitada tayo. So, medyo kinapos tayo ng oras, kaya wala namang problema yan mga gawa. Kasi ito yung mga gawa, ipakita ko sa inyo. Medyo nag-overtime tayo gabi, so walang ilaw pa kasi dito. At saka meron tayong ginagawa tuwing gabi, tuwing umpisa ko ng mga alas 4 hanggang alas 9. So, naka 4 na oras din tayo. So, yun naman eh sideline. So, dito tayo sa aking ano na to, sa aking content. So, ito yun. Kahit walang ano yan mga gawa, walang problema yun. Kahit kinabukasan yun ng mga puruhan. Ang unang ano yan mga gawa, i-strip mo muna yung mga ano, yung mga ganito. I-stripin nyo muna. Kasi may mga ano yan eh. Di bali na to, saka na lang pag mamimintura na. Ito naman, wala naman problema na magawa. Ang importante niyan, bababad muna tayo ng ating puro. Purong simento lang ito magawa. Kasi ang isang ano yan magawa, ganito pala, may share ako sa inyo dito, sa content ko na to. Ang ano yan magawa, kaysa mag-skim coat tayo. So, ano naman yun magawa? So, bakit di na lang puruhan ng ganito? Kahit, basta wag lang yung mga isang linggo, ano. Kasi hindi na didikit yung ating puro na i-apply dyan, ganito. So, ibabad lang yan. So, yung ating electrical, na-vlog ko na rin yan. Nakalibilasyon hanggang dito yan. Yan. So, para yung taas yan. So, yan. Ibabad muna natin to. Kaysa mag-skim coat tayo, hindi magastos yun sa skim coat kahit isang mano o bural. Ang tiktik naman abangan nyo ang aking susunod na vlog dito sa part na to. Sa pamimintura ko na to. So, wala pa akong vlog ng ganito pagpupuro. So, para lang nag-ano ka. Doon sa vlog ko naman na paano mag-prepresyon ng skim coat. Yun naman ay puro rough. Rough naman, tapos may part naman na makinis. So, ito, pakikinisin natin ng purong semento. So, ang ano yan mga gawa, ang technique niyan, babasahin nyo muna to. Habang naghahalo tayo dyan, babasahin muna to. Yan. Para kapit na kapit yung ating ano. So, mayroon yan mga gawa, ano ha? Mayroon ng Sahara. Sa isang sakong Sahara, isang sakong semento, kahit mga tatlong Sahara. Mas magandang maraming Sahara, mas marami. Mas maepektibo yon. Yan. Babasahin nyo lang. For example, hindi na natapos ng gabi.
Gamit ulit ang kutsara at saka rodila. Kahapon, rodilang plastic. Ngayon, rodilang bakal ang tawag nito mga gawa. Rodilang bakal. Yan.
So mga kagawa, naka first coating na tayo, kumbaga ano, unang pasada. So pwede tayo magpangalawang pasada yan para makapal. So medyo patuyo na siya. So isang pasada ulit na puro. Puro ulit na ganito. Yan, para makapal. Pag makapal na yan mga gawa, yung wrap na wrap, at saka yung parang lumulutang na mga bato-bato, natatakpan na yan. Kaysa sabi ko kanina, kaysa mag-ano tayo, skim coat. Mga ganito, alisin nyo na. Yung mga buwan na, natuyong-tuyo na, hindi na pwede yan puruhan mga gawa. Hindi na advisable yan na ganituhan, pakinisin nyo ng semento. So, obligado kayo mag skim coat. Ito kahapon lang ito mga gawa. Kaya pwede pa yan puruhan. Pakinisin ng puro. Kasi bakit pinuruhan natin, hindi natin skim coat? Kasi mas maraming ano, sabi ko nga kanina, mas marami na ang kailangan na skim coat dyan. Siguro ganito kalaki, siguro mga kalating sako yan. Kasi dalawang mano hanggang tatlong mano yan. Sa isang mano, ang kapal. So, paano na lang, puro ka na lang. Okay mga gawa. Gawa, andito na tayo sa huling proseso ng pagpapakinis natin. So, alam niyo yung tuyong-tuyo na yan, ang gagamitin naman natin dyan. Kasi mga ganito, hindi talaga maiwasan yan. Ang magpapakinis na lalo, pwede foam, pwede paintbrush. Paintbrush na lang para ano. So, pwede rin foam. Ay, nasa inyo lang mga gawa kung anong gusto niyo. Kung anong ang napupusuan nyo, ika nga. Pero para sa ano, kay Ian's Work, pwede foam. Pwede naman brush. Paintbrush, yung kanina.
Yung mga ganito, kaya na yan ng ano yan, kaya na ng foam yan. Yan. Makinis na yan. Isa lang ano, isa lang direction. Kailangan natin ng ano, nakatayo na tayo, kapos pa rin. Kailangan natin ng pakan. Safety naman mga gawa kasi mas malapad dito. Mas maano yung nasa taas. Pipigan nyo lang yung ano, yung foam. So dito medyo basa pa. So mamaya na yan. Okay? Habang basa pa dito, dito naman tayo sa kabila. Huwag nyo lang ididiin mga gawa yung foam na gagamitin nyo. Huwag nyo lang ididiin. Parang banayad lang yung ano, parang haplos lang kayo dun sa balat nyo. Kasi pag di na diin, mga kagawa, pwede yan lumitaw yung ating ano, pinuruhan. Yan. Nakatipid pa kayo doon sa skim coat, boral. Tapusin lang video ko ito mga gawa. Yan. Kung may ano, ganito, may halo-halo na natitira na, pampakinis din yan mga gawa. Imbis na liha, pagkatapos ng skim coat, sa simento naman, ito naman, foam. Yan. Kapit pa yan pag minasilyahan ng ano, ng boral o skim coat. Kasi hindi gaano makinis. Pero pag ano, gusto nyo balikan, mamaya na ulit. Hugasan nyo ulit to.
Pwede naman yan mga gawa eh. Balikan nyo. Para mas ma-smooth. Isang ano lang, sabi ko nga isang direction lang. Puro lang pababa, pababa. Kung pa ano naman, pag ganito, puro pa ganito. Yan, walang problema yan. Foam na lang yan, magpapaano papakinis. Kung wala naman foam, may nabibili ito mga gawa sa ano, sa o di kaya yung mga sirang ano, huwag yung foam na higaan nyo ha. Yung nasisira na, pwede kayo kumuha dyan. Okay? Kasi ito, yan. So dito naman tayo habang nagpapatayo doon. So pugi na mga kagawa yung ating ano, pinuruhan na kahapon natin pinalitadahan. So kinapos man tayo ng oras, so goods pa rin. Tapusin nyo lang mga gawa yung mga video ko. Pag may mga ano, tanong, magtanong lang kayo dyan. Kabila. So yun mga gawa, maraming salamat sa mga nanonood sa aking mga vlog sa aking YouTube channel. Sa mga nagko-comment, mag-comment lang kayo. Sagutin ko mismo yan. Ako mismo sasagot. So yung content ko na to ay para mapamura kayo. Hindi mapamura ng bad words ha, kundi doon sa materialis. Kasi pag skim coat, sabi ko nga sa inyo kanina, mga kalahating sako yun o isang sako, yung kabila, yung dalawang ano na to. Kasi first coating, uubos ng kalahating sako pa, kasama na to yung kabila. So dahil nagpuro lang tayo ng pinakinis natin ng purong semento. So tapusin lang yung video ko magawa. So napagod na ano, sabi ko mapamura kayo sa mga gawa. So doon sa mga baguhan mga gawa, pakipost natin ang notification bell para update kayo sa aking mga upload sa aking YouTube channel. So mga nagko-comment, mag-comment lang kayo. Sa mga nagla-like, maraming salamat. Sa mga nagsishare lalo, pagpalain kayo. Sumayin nyo ang mga pagpapala, gaya ng pagpapala sa akin. So maraming salamat. God bless.